Giingnan gid namo gani si Kyle dunay usa namo ka kauban nga uh, giduol sa amo kamo history istorya nga uh, giingnan si Kyle nga ayaw lang kayo o kumpiyansa Kyle kay barato na ra ba kayo ang kinabuhi karon Ina tau tau na, ta na sadmi mi kung makita ninyo sa iyang post gab binuang binuang ragani sadmi o ganang comment sa iyang mga post kay Uh, we, we really took it lightly unya na ilan namo si Kyle Bombujero nga kanang fighter gyud unya uh, dili gapadala sa flow sa hinangal sa iyang trabaho no mm -hmm. uh, gani paglakaw ato among kauban niingon din siya nga, di man tingay ko pwede maghilom kay kinsa naman lang ang mo para sa mga farmers na ay, yaman sa nang post na i-text message sa presidente sa Farmers Association na nag-ingon sa iyang kanang nawadaan naman may og paglaom ani sir ni po si Kyle apil po ko kakawadaan na paglaom pero naaman ang ginoo sa ato nga side so mo itong medyo usas pinaka latest kaayo nga kaning kaning communication ni Kyle sa mga farmers motong lisud sab gyud kanang pagkahuman og sulti ni Kyle adto nga kinsa naman lang maminaw sa farmers who so will fight for the farmers after adto wala na dayon wala na nagtambag kay gani na pagay isa nagtambag nga among kauban nga nang siya nga pasagdi na lang ni Kyle pandrabaho na lang dag imo na gismile lang si Kyle Kanabang bang smile nga dili siya agree adtong uh, opinion unya pag explain niya nga kinsa naman lang mo fight for the farmers kami tanan nang hilom kay uh, iya gitungkon iya gitung crusade kung baga bumbu jerom nga wala tingali gay makabadlong wala makapahilom sa iya okay wa may makapahilom mo no, to nga, ang death niya ang na mura gay nagpahilom in taon sa iya kami sa football community sa Cagayan de Oro uh, hulat pod mi sa kalihukan sa iyang mga brads sa uh, IBP or sa kaning iyang mga brad uh, sa Sentilya kay uh, juris doktor man to siya mm. low graduate, wala pa nakapasar sa bar exam pero juris doktor to siya uh, gahuwat mi kung unsay ilang desisyon kay mas daghan magud sila Gani nagangyo lang dayon mi kung mag sila kanang gatawagon lagi namo nga March for Justice for Kyle uh, mo kami sa CDO Football Community mo tampo lang dayon mi kung uh, unsay ilang kaliukan gawat-wuat rasad mi kami pod sa sa Badugang Football Club nami na nami soccer tournament karong November 15 but actually para ni sa usa namo ka kauban isuon igsuon nga katong namatay nga kauban pud namo sa team kay nagsakit amo ning gatawag kon og kanang Idings Memorial Football Club pero iapil namo si Kyle ani kanang simple lang uh, simple lang uh, kalihukan para pagsikop justice for Kyle pangmiog mga tarps dikto sa football field And hopefully, maimbitar na mo ang iyong pamilya kaysa pagkakaroon ang iyong pamilya, labi na iyong asawa, bumbu, uh, lisod pa kaayo, istoryahon, uh, gani, siya sa ako, nga usa lang sa ako sa magpa-interview, siya dili lang sa, murag naman sa iyong gi-assign lain, nga pwede ninyo ma-interview, pero ako kabalo kung kinsa to, mm. uh, siya dili lang sa, kay lain yun, ganang bugat kayo para sa asawa ni Kyle ang nahitabo nga, lisod pa kayo sa istoryahon sa pagkakaron